Ang saya-saya talaga ng bakasyon ko ngayon kasi pinuntahan namin lahat ng angkan. Ayan. Pero konti lang yung na-videohan ko kasi lobat na ako. So ayan, pinuntahan ko nga yung tiyahin ko na nag-alaga sa akin noon. Isa din siyang nag-alaga sa akin noon. Ayan na sila.
Iyaw yan, hindi.
Ilan anak na tuot mo? Dua, ay, tatlo. Ilan? Hindi, ready, oh. Ay, ganun.
Tapos pagkatapos naman nito ay pumunta na naman kami dito. Ayan.
Ya, ay,
Dinalaw lahat namin ng, hindi naman lahat.
Namo, ay.
Kasi wala na kaming oras, mauubusan kami.
Ay, kumusta, Kabo? Kabo!
Kana i-video, kana i-video, ah.
Ito na, pelingin din, ano. Ay, ito, auntie mo isa.
Ayan, papunta ako Kina.
Kumusta, auntie mo isa? Sa ay, may napipiya nga, ay.
Ang ingay-ingay ko, masakit na yung lalamunan ko kasi kanina pa ako kahol ng kahol. Super nag-enjoy talaga ako dito sa bakasyon ko na 'to.
Nagyata mo ta. Nagtug. Ala, di abot. Hoy! Tahat ta tulan. Nata iti bulaw, dadane kami ama pa.
Pagkakulog dito.
Ayan, ang dami ng baboy.
Adu makagito na yan, di ba, ng project?
Usan.
Oo, na.
Aka mga tao, yung tado anak nang isagsagabal, alay, di ba?
Kan iya, iyo pila ya, o, amanang kiya. Lapit, midde mo'y kaligayahan.
Kan ama magpaunatag iyan.
Oo, ito pa'y nangku, mangyut tama lain si kita, ito maiwang ko, dinuwa. <laughs> Inay, dilit na to. Ay! Allah! Allah!
Sige, hello.
Na!
Oh.
Nang, I love you.
<laughs>
Neso ka, Nanang.